Guys, Master Basag King na naman mga idol. Ayan guys, Ma may bibigyan tayo na legit supporter natin guys. Ayan, ng damit ng Master Basag King. Kung ikaw idol ay legit ni legit kay Master Basag King na supporter at lagi kang nagsusupport sa aking video idol, magkakaroon ka na nito. I-hashtag mo na Master Basag King, pahingi naman. Okay idol, para sa inyo to. Abangan nyo tong video na to guys. Para to sa isa nating idol. Sige. Ito na nga tayo sa bibigyan natin ng t-shirt ng solid uh, Master Basag King, no? Kasi guys, solid siya na lagi nanonood sa video ko. Lagi siya nag-aabang. Kaya para sa kanya to guys. Ayan. Anong masabi mo dyan idol sa t-shirt na yan?
Kaya nga, Basag King, idol.
Ayan, ayan. Solid tayo guys. Basta ikaw idol, kung solid ka Master Basag King, abangan mo, magkaka-t-shirt ka rin. Nakauwi na tayo, nakabigay na tayo sa ating solid supporter ng t-shirt. Kaya guys, kung ikaw ay solid Master Basag King, yan, i-comment mo na dyan sa comment section idol. Solid Master Basag King, no? Lagi ka manood ng mga videos ko kasi magkakaroon ka ng t-shirt. Hindi lang t-shirt idol, mamimigay pa tayo. Basta may kita tayo, para sa iyo ang aking laban at sa iyo ang aking kita. Okay? Thank you very much.